Isang araw may tumawag sa'yo. At ang pangalan sa screen ikaw mismo. Paano nangyari yon? Ang tawag dito, PhoneSpoofing. Ginagamit ng mga scammer ang teknolohiya para pekin ang caller I D. Kaya pwedeng magmukhang tawag galing sa bangko, delivery service o pati na rin sa sarili mong numero. Ginagawa nila ito para makuha ang tiwala mo. At kapag sinagot mo, susubukan ka nilang kunin ng impormasyon. One-time password, PIN, o kahit personal na detalye na pwedeng gamitin laban sa'yo. Kaya tandaan, huwag agad maniwala sa caller I D. Kung hihingi ng O T P o PIN, magduda ka na. Mas mabuting ibaba ang tawag at tumawag pabalik sa opisyal na hotline. Ang spoof call parang bitag na nakatago sa linya ng telepono. Isang maling sagot pwedeng magdulot ng malaking problema. Protektahan ang sarili. Maging alerto. At huwag hayaang malinlang ng phone spoofing.